Ayan, magandang araw. So, tayo po ay magbibiyak ngayon ng paso na nasira ni Silver. Ayan, sa ating snake plant. Ayan. Napunit na niya yung kanyang paso. Ngayon ko lang napansin. Actually, ngayon ko lang kasi chinek itong mga halaman. Yung nandun kay Ninong, ayun na nakita ko, punit na rin yung isa. Yung ano naman yun, yung green na green ang variety. Ayan, yung medyo may dilaw at saka green na pahaba, na ano, kulay, I mean, eh, nailagay ko kasi yun sa matigas na paso. So, okay pa siya. Ito na lang po at saka yung isang variety dun mamaya. Titignan ko kung kakayanin ko silang iripat. Actually, marami po ako na iripat ngayon. Yung bonsai at saka yung mga aloe vera. At minsan kasi nakakatamad talaga mag-video. Kaya, ay, sa kakamadali, nawawala na sa isip natin mag-video sa paghahalaman. Ayan. So, ito, ayan, bounded na po talaga siya. Manipis lang po kasi ito. Ayan, binahayan niya, may mga ano na siya, langgam. Ayan. So, paghiwa-hiwalayin natin. Unahin ko munang tanggalin yung lupa sa gitna. Actually, parang wala na nga lupa ito. Konti na lang. So, kamay-kamayin ko na ano. Mas sanay po kasi ako ng walang gloves. Ayan. Ayan. And then, titignan natin kung saan natin pwede i-cut sa ugat para mapaghiwalay. Ito, pwede ko nang kunin ito kasi marami naman ng ugat dito sa ibabaw. Ayan. Tsaka pwede ko siya ilagay sa maliit na paso. So, depende po mamaya.
Mahirap kasi pagka naihiwalay ka agad yung mga bagong usbong sa mother plant. Baka malusaw lang, lalo na't nag-uulan. Ayun. Ayan. Ayan po. So, mahahati ko ito mga dalawa or tatlo. Yan. So, ito pwede ko na rin pong ihiwalay. Kasi stable naman na po yung roots niya sa upper. Yan. Meron po siyang bagong pausbong. So, kasi tanggalin yung dati na lupa. Kaya, paghihiwalayin ko siya. Pinaghiwa-hiwalay po natin. Babawas tayo ng unting ugat. Itong mga maninipis na ugat. So, hindi ko na kailangan itong hugasan. Okay. Putulin ko itong isa. Ayan. So, ito hindi ko na siya panghiwa-hiwalayin. And then, kukuha po tayo ng pot kung saan po natin itatanim. Kasi matigas po ito. Ayan. Nakakuha na tayo ng lupa mula sa ating drum.
Meron ako ditong styro. Lalagay natin sa ilalim para po mabilis mag-drain ang tubig. So, unahin ko po ito. Ayan. Ayan. Ang laki. So, mamaya po ay, wait lang. Babawasan ko lang yung ugat, pinaka-primary roots niya. Okay. So, tama na po ito sa isang paso. Ayan, hawakan ko lang siya sa mga dahon para hindi gumewang. So, siguro naman po itong pot na ginamit ko ngayon eh, hindi kaagad-agad masisira. Not unlike doon sa dati niyang pot na color white. Ayan. So, nag-add lang po ako ng lupa. Gumagamit ako ng bato para maisingit sa kanila at maayos yung pagtayo. Then, okay. Lalagay ako ng buhangin sa ibabaw para makatulong yung bigat niya na tumayo na maayos yung ating mga halaman. Ayan. Okay. So, done na po yung isa. Mamaya, hugasan natin yung paso.
May pot din ako na ano, yung I think cement ito. Ayan. So, matagal ko na hindi ginagamit. So, maglalagay din po ako niyan. Isa para sa loob. So, maglagay ako ng ano, styrofoam sa loob. Ito, sa isang pot na lang ito. Hindi ko na po ito pakikialaman. So, ito ilalagay natin dito. Magsisingle na lang siya. Babawasan ko lang ito. Ayan. Kaya ako na unting lupa. Para hindi naman po masyado malalim. Ayan. Okay. Para po tumayo yung ating halaman. Ayan. Diba? Cute niya rito. Pwede ko siya ilagay sa loob. Kaya nakakapagod kasi mag, ano, pasok labas. Kasi syempre, ito po ay gustong-gusto ng full sun. Kaya, ayan, bihira ako ngayon naglalagay sa loob ng halaman. Ito, cute din po ito. Okay. Ayan, done na po tayo sa tatlo and last. Ito po.
Ayun, so tapos na po tayo. Naka-apat na pot po tayo. Yung dalawang, yan. Tsaka itong dalawang pot na ito. So, ayan na mga kaibigan. Ito, niripat ko po kanina. Hindi ko na na-video. Kasi, masyado nang puno yung pot. And then, nilagay ko na dyan sa akin lumang pot para pwede ko siya ilagay sa loob. And then, yung pong mga silver na snake plant. Ayan. So, nakagawa po tayo ng 2 big pots and dun sa dalawang block. So, yung mga nasa itim, maaari ko po silang ilagay sa loob ng bahay. At ito nga, nakuha ko kanina. Ayan. So, ang cute niya kasi. Ayan. Ito yung pinaka-mother ng ating aloe vera before. Diyan po siya nagsimula. Yan, ito. Yan yung dyan po nanggaling lahat itong ating mga aloe vera dito. Actually, may isang pot pa rin doon. Kasi hinati ko rin dati and then dumami. Ngayon, ang dami na niyang anak. Dito ko na po tatapusin ang ating video for today. Thank you for watching and God bless us all. Bye-bye. Keep safe, everyone.